Matthew 24:6-14. Maririnig niyo ang tungkol sa mga digmaan at mga balitang digmaan, ngunit huwag kayong mag-alala. Kailangang mangyari ang mga ito, pero hindi pa ito ang wakas. Mag-aalsa ang bansa laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lindol sa iba't ibang lugar. Ito ang simula ng mga hirap na tulad ng panganganak. Pagkatapos nito, ipapasa kayo sa pag-uusig at papatayin. Ipagagalit kayo ng lahat ng bansa dahil sa akin. Sa panahong yon, marami ang mawawala ng pananampalataya at magiging traidor at magkakagalitang magkakilala. Dadami rin ang mga huwad na propeta na magdadaya ng maraming tao. Dahil sa pagdami ng kasamaan, lalamig ang pagmamahal ng karamihan. Pero ang matatag hanggang sa wakas ay maliligtas. Ipangangaral sa buong mundo ang ebanghelyo ng kaharian bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at doon darating ang wakas. Sa talatang ito mula sa Ebanghelyo ni Mateo, ipinapahayag ni Jesus ang mga tanda ng pagdating ng wakas ng panahon. Binabalaan niya ang kanyang mga tagasunod sa darating na mga digmaan, kaguluhan, pag-uusig, at paglaganap ng kasamaan. Gayunman, inihahayag din niya ang pangako ng kaligtasan sa mga tapat na mananampalataya at ang pangangaral ng Ebanghelyo sa buong mundo bago dumating ang wakas.